Isang pinagpalang umaga, mga kapatid. Ang mensahe ng ating Panginoon sa araw na ito ay matatagpuan sa Hukom 1:1-7. So, ang aklat ng Hukom ay nagsisimula pagkatapos ng kamatayan ni Joshua na pumalit kay Moises upang ang mga Israelita ay makapasok sa lupang pangako ng ating Panginoon. Sa panahon ni Joshua, marami na silang mga tagumpay na napagdaanan. Subalit sa pagkamatay ni Joshua, naiwan ng mga Israelita na walang leader. So ang mga Israelita, sa kabila ng kanilang kawalan, direksyon, nanatili sila na ang Panginoon pa rin ang una nilang tinanong kung ano ang unang hakbang na kanilang gagawin pagkatapos na nawala ang kanilang leader. So matatagpuan natin sa Hukom 1:1, tinanong ng mga Israelita ang ating Panginoon kung sino nga ba ang unang lalaban sa mga Kananita. So, ang lupang pangako ay napasok na ng mga Israelita, subalit marami pa rin Kananita na nakatira rito. So, sa pamamagitan ng pakikipaglaban ng mga Israelita sa mga Kananita, sila ay matagumpay na makakapanirahan dito sa lupang pangako ng ating Panginoon. So, ang mga Israelita ngayon ay nasa yugto ng bagong simula ng kanilang buhay. So, nandoon na sila sa lupang pangako, tapos namatay ang kanilang leader, hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Subalit, sila ay nanatili na alam nila kung ano ang dapat at nararapat nila na gawin upang magsimula yung panibagong yugto ng kanilang buhay. Iyon ay ang isumangguni sa Panginoon kung ano nga ba yung unang step na kanilang gagawin at sino ang unang lalaban sa mga Kananita na to. So, kaninong tribe ang unang lalaban? Itinuro ng Diyos ang lipi ni Juda upang lumaban sa mga Kananita sa tulong ng lipi ni Simeon. So, sa pamamagitan ng pinagkumbay na lipi ni Juda at ni Simeon, nagapi nila ang mga kaaway, nagapi nila ang mga Kananita doon sa lugar na kanilang sinalakay. At ipinapakita rin dito kung paano ang pagsuway or ang kasamaan ay mayroong bunga or mayroong karampatang kaparusahan na ibinibigay ang ating Panginoon. So itong si Adoni Besek ay Nahuli na ng mga lipi ng Judah at siya ay kung ano yung kalupitan na ginawa niya sa mga tao, sa mga naunang mga lipi na sumakop sa kanila, ay ganun din ang sinapit ng kanyang buhay. So God is reminding us kung ano yung ginagawa mo sa kapwa mo, iyon din ang iyong sasapitin, iyon din ang mangyayari sa'yo. What you sow is what you reap. Or what you reap is what you sow. So, sa buhay, may mga panahon tayong naharap sa pagbabago. Maaring ito ay pagkawala ng mahal natin sa buhay, bagong trabaho, kawalan ng trabaho, may krisis, mga desisyon na kailangan nating gawin. Tulad ng mga Israel, napakahalaga ng unang hakbang natin para suungin ang mga pagsubok na ito, ang mga desisyong ito, ay humingi tayo ng gabay sa ating Panginoon. Ang tagumpay ni Judah ay hindi lamang dahil sa lakas nila, kundi dahil sumunod sila sa utos ng Diyos at kinilala ang kanyang pamumuno. So, ngunit tandaan din natin, ang kasalanan ay may kapalit. So, ito nga yung sinapit ni Haring Besek na noon ay malupit sa kanyang mga kaaway at naranasan din niya ang parehong paghihiganti. So, kapag tayo ay dumaranas ng mga pagsubok at kawalang direksyon, lagi nating uunahin ang manalangin sa ating Panginoon. Kung anuman yung mga pagsubok na pinagdadaanan natin, kalituhan, kawalang pag-asa, lagi nating i-acknowledge ang kapangyarihan ng ating Panginoon sa buhay natin. Sabi nga, lagi tayong hihingi ng tulong at direksyon sa ating Panginoon dahil hindi naman natin mapagtatagumpayan ang buhay na ito ng walang tulong ng ating Panginoong Hesukristo, nang sa sarili lamang nating kakayahan, kundi tayo ay magtatagumpay dahil sa tulong at kapangyarihan ng ating Panginoon. So the question is, sa mga desisyon ba natin sa buhay natin, inuuna ba nating isangguni sa Panginoon ang mga bagay na dapat nating gawin? Ang mga katanungan na gumugulo sa ating mga isipan ay isinasangguni ba natin sa ating Panginoon? Yung mga bagay, mga desisyon na ating dapat gawin, ito ba muna ay ipinanalangin natin at hiningi natin yung direksyon ng ating Panginoon or yung final say ng ating Panginoon tungkol dito sa mga desisyon na ating gagawin sa ating pinagdaraanan, sa mga pagsubok na ating nararanasan. So, anong laban ng buhay mo yung tila mahirap na suungin or umpisahan or patuloy na lakaran? So, hinahayaan ba natin na ang Diyos ang patuloy na manguna sa buhay natin or hinahayaan natin na yung sarili pa rin nating effort ang ating pinagbabatayan kung paano natin lalaban sa mga pagsubok na to at sa mga desisyon natin sa buhay? Mayroon ka bang mga maling ginagawa or nagawa na nangangailangan ng repentance or paghingi ng kapatawaran sa ating Panginoon upang sa gayon tayo ay patuloy na lumakad sa katuwiran ng ating Panginoon? It only takes 5 minutes to ask forgiveness sa ating Panginoon, lalo na kung ito ay nagmumula sa puso talaga natin, ang Diyos ay tapat na tayo ay kanyang patatawarin. And He keeps no record of wrong na ating ginagawa. When we accept Jesus as Lord and Savior, tayo ay kanya nang nilinis sa ating mga kasalanan. At kapag inuna natin ang Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa, sa lahat ng ating desisyon sa buhay, ano pa man yan, kahit na meron tayong mga plano sa buhay natin at naramdaman natin ang pagkilos ng ating Panginoon, ang leading ng ating Panginoon sa mga bagay na dinidesisyon natin, pag pinagdidesisyon na natin at in-acknowledge natin yung presence ng Panginoon, yung kanyang katuruan, yung kanyang direksyon, kahit na tayo ay hindi natin alam kung ano yung possible na mangyayari, pero patuloy tayo na nagtitiwala at magtiwala sa Panginoon na merong katagumpayan kapag ang Panginoon ang nagdesisyon, kapag ang Panginoon ang inuna natin sa mga desisyon natin sa buhay. So hindi tayo nangangamba na tayo ay babagsak muli, na tayo ay maaaring mamali ng desisyon dahil ang Panginoon mismo ang nagsabi sa atin ng desisyon na dapat nating gawin. Kaya marapat lamang na sa una pa lamang na pagsubok ng ating buhay, sa pasimula ng ating paglalakbay ng panibagong yugto ng ating buhay, sa paglalakad natin, sa pagsunod ng calling na ibinibigay sa atin ng Panginoon, sa paggawa ng mga desisyon, kahit na ano pa man yan, maliit na bagay, malaking bagay, kailangan ang pananalangin natin sa Panginoon at pakinggan natin kung ano nga ba yung sinasabi ng Panginoon batay doon sa ating mga pinagdaraanan, sa mga problema natin, sa mga bagay na ating nararanasan. Lagi nating uunahin ang ating Panginoon at sigurado na tayo ay magtatagumpay. God bless everyone.